Hi, day. So klase-klase jud ng mga marites, day, no. Naa jud mga marites, day, nga mo dito ra istorya nimo, day. Like pareha dako. Charot, kuyawa. Pero bitaw day, dapat yung mga marites mo dito ra istorya nimo, day. Like mo na sila, day. Hoy, ikaw ha. Kuan, unsa mo kuno tong kuan, unsa nga na unsa man daw to. Inana, di nasa uban, day, nasa uban moingon sa day. Kan ipaagi-agi og lusot-lusot, day, like muduol mo day, chika-chikahan kadaan, like chika-chika daan. Ah, oo. Nya, ay ikaw magani, unsa man daw ko nadunggan, nga niingon man daw ka nga kuan, nga kuan man daw mo ana, inana. Like inana jud, day. Di na si uban, day, kanang mga harsh na kay day, kanang mga pang kuan di ba, mga dinagko na sad nga kuan, day. Like di ako magawas, day, nga na siya update sa imong life, day, kanang mag-away na mo, day, like moingon nga eh, ikaw magani, kuan magay ikaw. Ni mo shock na ka day, hala, asa siya kadungog ana. Then ang uban sa day, kanang sa mga hilumon, day, munang kana, day, kuyawan jud ko ng mga hilumon, day, actually. Kuyawan ko ana kay ngano, mashock na ka, day, nga sa imong friend mo, hiniingon man si kuan nga kuan daw ka, tinuod, hala day. Ngano kas nakabaw nakabaw siya ana, day. Chismosa din na siya, nga hilumon man na siya. Kuyawan ta pero nato na siya update. Mao na siya, day. Munang be careful sa mga hilumon. Dili tanan, pero kasagaran sa ako nailhan, sa ako nailhan, dili na ako gitanan. Mm, sa na mo react diha. Di na si uban, day nga mag-make sa ilahang story, day, para matug-an nimo ang iyang chika nga nadunggan. Like mo tabi-tabi ko siya, day, nga kuan ko kuan anana din makaingon din ka, oh, ako man sa daka nam si tabo na ko last na maingon din ka naman si tabo na ko pag last kay nana maingon sa di ka sa ka, ay hala mo sa marites, ay nakainana sa di kabito nakadungog ko. Oh, see, mm, alams na. Pero sukad-sukad, day, sukad-sukad ko di dako ko, day, makaingon gyud ko, day, nga mas the best ang mga marites sa mga probinsya, day. Like sa ako ang gidak-an sa sa Negros, day, mas the best ang mga marites dito, way makalupig. Super. Nga day, nga way makalupig. Mm, sa ako nabantayan sa una, day. Like for example, na mga chika, mga mga chika-chika sa palibot, unsay update sa inyong kinabuhi diha, day. Nami lumboy sa una, nami lumboy sa una, day. Mailhan mo na, day og kinsa tong mga marites, day, kay ngano nay nay manguhag lumboy, mapapulit-pulit og lumboy. Hindi ko man og didto na mo gawas ang chika. Didto na mo gawas ang mga marites, day. Pulit-pulit og lumboy, day. Ikaw human best linya sa mga marites sa probinsya, day, sa amoa, based sa ako ang na kuan na experience ana judayo. Huy, kanang Mads, maupay ato ba kana maopay ato mo na timainhan makaingon jud ko, day, ay kadungog ko sa maopay ato, chismis ni chika ni mo ano yun, day. Mads, maopay ato, day, maopay ato, Mads ba ang anak ni kuan kay gipamalayan.